Ito po ang ginawa namin sa aming cord na pang testing or sa pang sound test. Yan. Linagyan po namin itong clip para hindi na po kami palagi mag-ikot. So ganyan na lang po kami kung may isa sound test. Hindi po tulad nito na palagi po tayong paikot-ikot nitong terminal sa ampli. Kaya linagyan po namin itong clip para ganyan na lang po kapag may isa sound test po kami. Ayan. Ganyan na lang. At ito namang terminal na ginagamit namin, ito po ang post terminal. Ayan. Napakadali lang po itong gamitin. Ayan. I-post lang natin ng konti, tsaka ipasok po yung wire. Hindi po ito magka-short dahil matigas po ito. Ayan. Kaya madali lang po ito gamitin. So ngayon, nandito po kami sa Macias Electronic. So tingnan ninyo kung gaano po karami ang pipick upin namin dito. Ayan. So ayan, ito po ang pipick up namin dito. Una pa lang to. Ayan, ang dami po kami pipick upin dito. So ayan. So ayan, ito pa lang ang nauna. Isang D fifteen Live Pro one thousand. So ayan po ang pangalawa. At ito po ang driver unit. Apat na seven hundred watts at dalawang four fifty. At ito. Okay na na. At ayan, dalawang P A one two fifty at apat na shockwave. So ayan, at galing po kami dito ay papunta po kami ng bintahan ng pintura. So ayan, so punta na po kami sa bintahan ng pintura.
At ito po ang time na nandito na po ako sa bintahan ng mga pintura.
Nabili namin sa bintahan ng mga pintura, ayan, dalawang karton, assorted po ang laman nito. At galing po kami dito ay dumaan po kami sa Cebu Bolt or Bolt Center. May kukunin po kami na order dito ng mga bolt at saka mga tinat.
At pagkatapos namin nag-pick up nitong mga tinat at saka bolt ay dumiretso po kami dito sa pagawaan ng aluminum corner guard at saka aluminum tweeter horn dahil may order po kami dito na pipick upin. At ito po ang lahat ng karga sa aking pag-uwi at kung hindi po ako nagkamali, nasa mahigit setenta mil po ang halaga ang iuwi ko.
So yo, what's up mga brad, M C B D twelve loaded by High Vision six hundred watts. Yan po ay in-order ni Mister Customer Mister G. Gallardo Canedo ng Oslob South ng Cebu. So yan, ikinarga lang po namin sa Cebu Autobus patungo ng Oslob South ng Cebu. At ito po ang time na natanggap na po ni Mister Customer. Nag-send po siya ng picture dito sa amin na nagpapatunay na natanggap na po niya ang aming ipinadala na dalawang speaker box. At pagdating po niya sa kanilang bahay ay isinound test po niya agad. At ito po ang kaniyang konting sound test.
Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko.
Anak ng bombero, bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami.